Zoey.
Ha? Hindi. Imposible yun kasi hindi nga kami nagkikita ng boyfriend ko eh. Paano mangyayari yun?
Eh, nahilo ka kanina eh. Tapos sumusuka ka ngayon.
Analyn, may nakain lang ako masama. Okay? I'm okay. Sige na.
Zoey, magpahinga ka muna! Zoey!
Buntis si Zoey?
Ma'am, for CT scan na po kayo, ma'am. Ma'am, samahan niyo lang po kami sa room.
Sir, wag lang po muna kayong malikot masyado. Intayin lang po natin si Doc De Gracia. Nurse Louie, excuse me.
Ay, teka muna.
Ay po.
Nasa si Dr. Analyn?
Hindi pa po ba kayo na-check up?
Hindi pa. Kanina pa nga ako rito eh. Sabi babalik sa akin, hindi naman bumabalik hanggang ngayon. Kanina pa ako naghihintay dito.
Sige po, hahanapin ko na lang po siya pagkatapos ko lang po dito sa pasyente po.
Hahanapin mo? Eh, anong oras ka ba makakabalik? Nabuburo na ako dito eh. Pambihira naman ng ospital na ito. Ay, nako, aalis na nga ako.
Ay, Naku, ma'am, pasensya na po.
aalis na ako. Ayoko na. Kanina pa ako dito, walang nangyayari sa buhay ko. Hindi niyo ako iniintindi. Dinadaan-daanan niyo lang ako.
Naku, Sorry po talaga, ma'am.
sige, aalis na. Hindi. Ha?
Huwag po muna kayo umalis dito. Kailangan niyo pong ma-check up eh.
Hindi.
Saglit lang po.
Maghahanap ako ng ibang ospital, yung hindi paasa na katulad ninyo. Yung matinong ospital, hindi dito.
Eh, ma'am, sorry po talaga. Ay, naku, nahihilo po kayo. Ano po nararamdaman niyo? Saglit lang po.
Huwag na makialam. Ngayon ka pa makikialam. Hindi niyo ako iniintindi.
Ma'am, sorry po talaga.
Ay, nako, hindi.
Doc Annalyn?
Ate, kamusta po yung pinatest ko po? Meron na po bang results?
Doc, ito na po.
Thank you po.
Annalyn! Teka. Teka, good news. Tingnan mo. Negative ako. Hindi ako buntis. Bakit? Ano to?
Zoey, huwag kang magagalit sa akin pero pinapregnancy test kita gamit yung blood samples mo.
What? Sino nagbigay ng consent sa'yo ipa-pregnancy test ako?
Kasi Zoey, nung nagsuka ka, nanghinala na ako eh. Kaya pinasabay ko na yung test mo.
No, hindi. Hindi totoo to.
Zoey, positive daw.
Annalyn, hindi totoo to.
Buntis ka daw.
Hindi. Hindi. Tingnan mo to. Negative to. Tingnan mo. Negative ako.
Eh Zoey, urine test yan eh.
Hindi ako buntis.
Pag mababa yung HCG mo, eh pwede maging negative yung resulta. Kaya nga ginagamit yan first thing in the morning.
Hindi.
Pero ito, blood test to, accurate to.
Hindi.
Alam mo yung doktor ka naman eh.
Hindi. Hindi totoo yan. Hindi ako buntis. Hindi ako buntis. Hindi totoo yan. Hindi totoo yan, Annalyn. No, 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 no. Hindi ako buntis. Hindi ako buntis. Hindi totoo yan. Hindi totoo yan. Annalyn, buntis ako. Buntis ako. Buntis ako. Ano gagawin ko? Ano gagawin ko? Buntis ako. Ano gagawin ko? Hindi ko alam ang gagawin ko. Ano gagawin ko?